Nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Hermit Hills na matatagpuan sa Sitio Bulwang, Barangay Biao, sa bayan ng Binalbagan, sakop ng probinsya ng Negros Occidental. Isa sa mga spot ng mga biyahero itong Hermit Hills dahil sa taglay nitong ganda, tila hawak kamay mo na ang ulap sa sobrang taas ng kalsadang ito na sa gitna mismo ng kabundukang matatagpuan. Dahil sa proyektong ito ng ating gobyerno, gumaan ang pamumuhay ng mga mamamayan dito dahil sa mabilis na transportasyon at mabilis nilang maidideliver yung mga produkto nila tulad ng mais at mani at marami pang ibang produktong agrikultura. At nabigyan ang mga mamamayan dito ng negosyo tulad ng tindahan at kapihan para sa mga gustong bumisita dito. At kapag natapos ang kalsadang ito, malaking kaginhawahan sa mga mamamayan dito dahil itong kalsadang ito ay magdudugtong sa kabilang probinsya. Ito ay ang Negros Oriental, na lalong maging mabilis ang biyahe ng mga mamamayan patungo sa magkabilang probinsya. At kapag bumiyahe kayo rito, kailangan nyo po naging maingat dahil sa sobrang delikado ng kalsada rito. At panatiliin po natin ang kalinisan dito sa kabundukan. Pwede mo rin dalhin ang buo mong pamilya para masaksihan nila ang kagandahan ng lugar na ito. At kapag may plano po kayong pumunta rito, kailangan siguraduhin maganda ang panahon at para makaiwas sa anumang aksidente at makita natin ang tunay na ganda ng Hermit Hills. Mula po sa sentro ng Binalbagan papunta po rito sa Hermit Hills ay wala po kayong problema pagdating sa kalsada. Halos lahat ng madadaanan papunta rito ay konkreto na. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking page. Abangan niyo po ang mga susunod kong pupuntahan.